Uh, nare-recall ko lang yung kaso na binanggit nyo about Senator Joel Villanueva. Uh, sabi nyo, wala siyang project doon. Pero, uh, Engineer Alcantara, sabi niya wala siyang project doon. Yung hiningi niya, hindi na-approve. Pero, uh, how come na meron kayong binigay
Tata- nagtataka ako dito kasi ayon dito kung mabasahin niyo ito mga pre. Bato, hindi, ayon kay Bato ah, hindi ko dinidepensahan si Senator Joel Villanueva ang kasamahan ko. So kung i-reverse niyo yan, ibig sabihin, uh, dinidepensahan niya. Bakit? Na-mention niya eh. Pinagtatanggol niya eh. Tapos, sasabihin niya, hindi dinid, uh, dinipensahan. Kaya ano yung mga napapanood natin sa pagtatanggol niya kay Joel Villanueva? Ah, ang, ang gawain kasi ng senador, gumawa ng batas. Hindi, hindi dapat na ipagtanggol mo yung, kumbaga, nasasangkot sa issue na yan. Sa mga flood control na yan. Ang gawain mo gumawa ng batas. Hindi ka naman lawyer. Bakit mo ipagtatanggol? Tapos ngayon, ang depensa mo sa sarili mo, ay, hindi ko naman pinagtatanggol eh. Di ba, ang labo mo ba to? Patuloy natin to.
siyang project doon? Yung hiningi niya, hindi na-approve. Pero, uh, how come na meron kayong binigay na S O P sa kanya? Kung S O P man tawag noon, bakit ka nagbigay doon na wala man siyang project na na-approve na, na ni-request niya sa inyo?
Your Honor, <clears throat> doon po sa affidavit ko, ah, alam po namin, one point five billion po yung ah, gusto niyang request na allocation po sa mga multipurpose building, roads and other structure po. Ah, yung allocation po talaga at that time, tulad po ng sinabi ko na nakaraang hearing, six hundred lang po, ah, kami pa yung lumapit ni boss kay S E C kung paano po mapagbibigyan sana si Senator Joel at one point five.
Ayan ha. May pag-amin po.
Ang allocation na lang pong natitira ay parang six hundred po. So, nag-isip po kami ng paraan na paano po maimamatch in terms of proponent uh, yung one point five B, uh, maging ang initial computation po namin <clears throat> ay uh, one fifty. So, nag-submit po ako ng uh, uh, six hundred worth ng flood control at twenty-five percent. Magmamatch po dun sa uh, one hundred fifty. Sinabit po namin sa Manila po.
Oh, pero yung flood control na yun, na project, sinabi mo, hindi alam ni Senator Villanueva.
Opo, ah, galit po kasi siya doon.
Galit siya sa flood control,
Ay, ayan ha, ayan ha. O, nagsisimula na si Bato ha. O.
di ba?
Yes po.
Siyempre, balik natin kaunti. Siyempre, ikaw ba naman, nandun si Joel Villanueva. Kaharap mo.
Tapos gigisa, uh, aamin ka doon, nandun siya. Baka mamaya eh, contempt ka niyan. Kasi may, may power po si Joel Villanueva na mag-contempt. Diba? Kahit nagsasabi ka ng totoo, syempre, nadidiin siya. Magagalit yun. Diba? Sasabihin, ay, nagsisinungaling ka! Ah. Sino ba naman papayag na makulong ka sa Senado? Sige nga. Halimbawa, yung, yung maglilitis sa'yo, di umano'y magnanakaw pa. Magnanakaw pa di umano. Lilitisin mo yung kapwa mo magnanakaw din. Siyempre may mga camera. Pag nilaglag mo yan, yari ka rin, kukulong ka rin. Diba? O, pakinggan natin yung diskarte ni Bato. Anyway, sa hindi pa po nakapag-like, share, subscribe sa ating YouTube channel, ayan, huwag kalimutan mag-like at share, subscribe mga pre. May, may TikTok, may Facebook po tayo. Ayan. So, tuloy po natin ito.
Po namin sa Manila po.
Oh, pero yung flood control na yon, na project, sinabi mo, hindi alam ni Senator Villanueva.
Opo, ah, galit po kasi siya doon.
Galit siya sa flood control, di ba?
Yes po.
Ilang taon na yan, sige sigaw-sigaw dito sa hearing na ayaw niya flood control.
Yes po.
Pero bakit mo, bakit ka naglagay ng project doon na i-dedicate mo sa kanya? Wala, wala kang paalam sa kanya. Bakit kayo naggumawa ng ganon?
Sir, opo. Kasi nga po, nung time na yon, ah, nag-iisip po kami ng paraan para ma-accommodate yung one point five B na request ng multipurpose building. So nag-usap po kami, nireport ko po kay Sir Robert po.
So, kayo nga, in short, diskarte na ninyo yon ni Usec Bernardo
Yes po, Your Honor. Ah, yes po.
na mag-flood control kayo para sa kanya without his knowledge para makapagbigay kayo sa kanya.
Ah, yes po, Your Honor.
So, yung binigay nyo na pera, hiningi ba niya yon sa inyo?
Ah, hindi po, Your Honor. <clears throat> Ah, ako po,
Hindi niya hiningi ang pera na dineliver mo.
ako po ang gumawa ng paraan para masatisfy lang po yung request na one point five B.
So, makonsider mo ba yung pera na yon na S O P yon
Ang sabi ko po kasi,
para kay Senator Villanueva?
ang sabi ko po doon sa tao niya, eh, pagsabi mo kay boss, eh, ito'y tulong. Yun po nung sinasabi ko po.
Tulong. Voluntaryo mong tulong.
Opo, pero hindi niyo po alam doon ko po kinuha doon sa...
Hindi niya alam na galing sa flood control project yon.
Yes po, Your Honor.
So you, you, you have to be clear with that. Dahil
Ayan ha, man- maniniwala po ba kayo na sa dating ng usapin ito, di daw alam ni Joel Villanueva na doon galing? Maniniwala po ba kayo? Diba? Parang dinedefend niya, pinagtatanggol niya na dito si Villanueva. Senador ka. Senador ka ha. Tapos syempre, alam mo naman tumanggap ka ng pera na hindi mo alam kung saan galing. Sige nga.
Eh kung hindi mo alam, tumanggap ka ng pera, anong tawag sa'yo? Bobo ka. Diba? Tumanggap ka ng pera. Hindi mo alam saan galing. Eh bobo ka. Kung ganun. Kung ganun, ha? Pero kayo po ba'y maniniwala? Isang senador na matalino? Hindi niya, hindi niya alam kung saan galing yung natanggap ng, natanggap niyang pera? Sinong binubola niyo? Yung depensa na yan, napakababaw. Tanga na lang siguro yung maniniwala sa inyo. Ah.
Uh,
Yes po.
yun lang. Uh, uh, yes, uh,
Oo, si Bato, oh. Oh, tuwan-tuwa si Bato. Oh. <laughs> Ang bihira naman ito si Bato talaga.
Uh, Mister Chair, may I po?
Usec Bernardo.
Ah, ah, hindi ko po maalala yung binabanggit niya na na ang naririnig ko lang po nagkakaproblema kay Senator Joel Villanueva dun sa dun sa mga sa BICAM po kasi minsan na nakakausap lang namin siya at ah, parang humingi po kami ng tulong sa kanila, sa kanya pagka po sa BICAM po kasi ay sa BICAM sa sorry po sa sa budget hearing po kasi ay ah, medyo talagang ah, ano si Senator Joel eh. So kami po nagsabi ko sa kanya ah, kung paano ma, makatutulungan si Senator Joel. So hindi ko po maalala kung paano pong ano na sinasabi
Tapos, ito pa yung title ng News five. Senator Bato magre-resign daw sakaling mapatunayang may kinalaman si Senator Joel sa flood control scandal. Anong connect sa pagre-resign mo kung mapatunayan yun? Anong connect doon? Hindi ko maintindihan eh. O sakaling mapatunayan nga, o bakit ka magre-resign? Anong connect? Anong connect? Para lang siguro magbida-bida ka, gano'n. Oo. Para sabihin, ay, para sabihin siguro, ah, ah, oo nga, nagsasabi nga ng totoo yung kampo ni Joel. Kasi si Bato nga, oh, itataya niya yung kanyang pagkasenador, magre-resign. Sakaling mapatunayan. So, ang dating sa mga tao niyan, eh, walang kasalanan si Joel. Kasi magre-resign si Bato, eh, itataya niya yung pagiging senador niya. Tandaan niyo po yan, ha? Tandaan niyo po yan. Paano pag napatunayan ba to? Ah. Eh baka mamaya, eh, sa Bisaya pa, bugal-bugal ra ka. Nagbugal-bugal ra ka. Ha? Ibig sabihin, wala lang. Sinabi lang.
niya na, na nagbigay ng six hundred million na pondo kasi yung pong pondo na yon parang siya naman po ang nag-implement. Siya rin po ang kausap ni, kung, kung kausap po niya si Senator Joel, hindi ko na po masundan yon, Mister Chair. Nabanggit lang po niya yung problemang ganon, pero hindi po ako aware na gaano dun sa sinasabi niyang flood control. Hindi po gano'n.
Kaya, kaya nga, gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin nyo involved si Senator Villanueva sa flood control, Right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador.
Oh.
Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang
Oh. Eh, ba, porket ba sinabi ni Joel Villanueva galit siya sa flood control, eh, totoo na? Na wala siyang kis- uh, kinalaman dito? Pag sinabi ba ngayon ni Ballpoint Man, ah, galit na galit ako sa flood control, maniniwala na agad kayo sa akin? Eh, pa, pa, paano? Alam mo si Joel Villanueva, ma- magaling na artista to, pwede mag-artista to, magdrama. At magre-resign daw po si Bato de la Rosa. Bakit ko kung mag-resign ka? Eh, paano pag napatunayan? O yan po, tandaan niyo po yan ha. Yung sinabi ni Bato, magre-resign daw po pag uh, talagang sangkot si Villanueva dito. Oo, magre-resign daw po. Sinabi lang ni Joel Villanueva, naniwala ka na, hindi uto-uto ka rin. Di ba? Eh malinaw naman na may porsyento siyang natatanggap galing sa flood control. At kayo ba'y maniniwala din na itong si Villanueva walang alam kung saan galing yung pera na yan? Sabi ko nga, kung hindi mo alam, senador ka pa, ang talino mo pa, pastor ka pa, ibobo ka. Diba? Oh. Ikaw ba bibigyan ka ng pera twenty thousand ngayon? Tatanggapin mo ba? Siyempre, tatanggapin mo. Pero aalamin mo saan galing ito, para saan to. Di ba? Saan galing ito? O, tatanungin mo talaga yan. Hindi ka bobo. Di ba?
Bulacan nababahan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi ng flood control sa inyo, I am sure hindi, uh, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Hmm?
Ha?
Sure daw siya, oh. Kala mo. Kabobong senador nito. Sure daw siya talaga, hindi yan nangyari. Napaka-sure daw niya. Bobong senador to. Sasabihin mo, sure ka. Isangkot nga yung pangalan niya eh. Tapos sasabihin mo, sure ka, hindi nangyari yan. Kaya nga iniimbestigahan eh. At lumabas yung pangalan niya doon, tapos sasabihin mo, sure ka. Ay, naku po, ang daming bobong senador. Isa na, isa na po si Bato.
Sabi, sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung nagawa po ng...
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi niya ta- hindi
Yes! Kalukuhan mo.
tatanggapin yun, magwawala yun.
I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Ah, dati, ano, sumasabay lang sa agos yung baboy na to. Yung ginigisa ko noon ni Bato de la Rosa. Maya-maya, pagkatapos ng hearing, magkakamayan yan.
Hmm? Good job, good job. Galing mo dun, ang galing mo dun. Baka nga, di ba?
Hindi ako didepensahan yung kasamahan ko, ha? I just to be honest,
I agree, Your Honor.
Hindi daw dinidepensahan eh. Halatang halata naman. Huwag nga kami.
to be honest with you, alam ko yan, galit na galit siya sa flood control si Joel Villanueva. Ilang budget hearing niya dito, siyang pinakamaingay na nag-criticize sa D P W H dahil sa flood control. Pero kung sinabi sana ninyo na yung tulong mo na binigay mo galing sa flood control, baka sasakalin ka pa noon.
I agree, Your Honor. Thank you po.
Yun lang, yun lang, Mister Chair.
I agree, Your Honor. Wala kang magagawa. Agree ka na lang talaga. Ha? Hindi ka pwedeng kumontra dyan eh. Diba? Eh, yung nagigisa sa'yo dyan, kaibigan din ni Villanueva eh. Yung tagahatol. Yung tagahatol, may ano din, may issue din. Nayari na. Senador. Sila yung parang huhusga. Tapos sangkot naman sa patayan. Member naman ng ano, D D S. Davao Death Squad. Wala na talaga yung Pilipinas. Oo, nagkaletse-letse na po. Grabe. Grabe yung nangyari. So, kung sa D P W H po, bumabaha ng pera, abay, sa, bank, sa mga bank accounts ng mga Duterte, bumabaha din po ng pera. Diba? Oh. Kung ang, ito ah, pag-usapan naman po natin yung uh, mga bank account po ng mga Duterte. May tanong ako. Kung ang pera ay nabili ng pawis at sakripisyo ng sambayanan, paano nagiging pera ng iilan na hindi man lang naipaliwanag? Ngayon, pag-usapan natin ang mga aligasyon ng bilyon-bilyong pesos na umano'y dumaan sa bank account na konektado kina Rodrigo at Sara Duterte. Oh. At bakit tayong at bakit dapat tayong mag-init sa isyong ito? Eh, nakakainit talaga kasi syempre eh, eh sabi nila pulubi lang daw sila, di ba? Oh. Yung pala eh yung nilalaman ng kanilang bank accounts eh grabe, di, di mabilang na pera. Ayon sa mga napublish ng bank records at investigasyon ng mga media at fact-checkers, may mga transaksyon na nagpapakita na mula twenty-six, two thousand six hanggang two thousand fifteen, may tinatayang bilyon-bilyong piso na dumaan sa isang joint B P I account na iniugnay kina Rodrigo at Sara Duterte. May ulat din na may malaking halaga na nakatanggap sa mismong kaarawan ni Duterte at may mga magkasunod na malaking deposit na kahina-hinala. Ito ang mga dokumentong dapat natin pagtuunan ng pansin. Hindi chismis lang. Mm-hmm.
Hindi ito simpleng nakakalimutan o nakalimutan lang i-declare sa S A L N. Ang pinag-uusapan natin ay posibleng graft, money laundering at panunuhol. Mga krimeng may malalim na epekto sa public trust. May pangalan ding lumalabas o lumabas. Isang negosyante na si Sammy Uy na iniuugnay ng ilang sumulat at testimonya sa malaking transfers patungo sa Duterte Link accounts. Kung totoo ang mga bilang na ito, hindi lang maliit na anomalya ang nakikita natin. Isa itong sistemang pag-iipon ng kayamanan na hindi maipaliwanag. Sana all, ano, uh, mag-iipon ka ng kayamanan, hindi naman sa'yo. Makapahigop tayo ng kape niyan. Pero ano ang nangyayari? Ano ang nangyayari ng tanungin? Pagkatapos lumabas ng records, may pag-aatubili, pagtanggi at pagkaantala. Umi, uh, humihiling ang marami ng waiver para ma-audit ang mga account. At may pag-uulat na tu, uh, tumatanggi si Rodrigo na pumirma ng waiver. Oh, ibig sabihin guilty ka pag gano'n. Sa madaling salita, may dokumento, may tanong, pero may pagkaantala para biglang, uh, bigyang linaw. Isipin ninyo, kung ang bilyon-bilyong ito ay hindi galing sa sarili nilang pawis, kundi sa kaban ng bayan, sinong magbabayad? Ang mga pasilidad sa ospital, ang mga guro, at ang mga proyektong pinaghihirapan ng taong bayan. Hindi lang ito political scandal. Moral issue ito. Kaya ngayon, anong gagawin natin? Una, humiling ng transparent full audit at panagutin ang sino mang may sala. Pangalawa, suportahan ang independenteng investigasyon. Huwag hayaang matabunan ng politika. Pangatlo, ibahagi ang tamang impormasyon. I-post ang links ng mga dokumento. Yan. Magtanong sa mga kinatawan at i-demand ang accountability. Ang demokrasya at ang pera ng bayan ay hindi dapat natatakpan ng lihim. Hindi tayo hindi tayo papayag na malunod sa alegasyon ng korupsyon ng walang klarong kasagutan. Kung totoo ang mga numero at dokumento at mahalagang siya sa atin, dapat may managot. Ito ang laban ng taong bayan para sa katotohanan at hustisya.
Yan ah. So, alam nyo, Sara Duterte, Digong, okay? Yan po yung pinag-uusapan dito. Diba? Sino nga ba yung magbabayad? Yung anak mo hindi pa pinapanganak, may utang na. Oh, dahil dito sa mga Duterte. Diba? Dahil sa mga Duterte, nagkautang na tayo. Diba? Hindi natin nalalaman. Naglalakad tayo dyan sa may kanto. May utang pala tayo. Diba? Anak mo may utang, papa mo may utang, nanay mo may utang, na hindi nyo nalalaman. Ang sarap ng buhay nila. Pa-steak-steak lang, nasa malamig na opisina. Pero ang mga Pilipino nagbabayad ng kanilang di umano'y nakaw na pera. Diba? Kaya Duterte lang malakas magnakaw. Agree ako dun. So anyway, yun lang naman yung ating reaksyon sa video ito. Maraming maraming salamat po sa sumuporta sa ating video ngayon. Siyempre, bago po tayo magtapos, ayan, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa mga sa susunod na video. May TikTok, may Facebook po tayo. Ingat at paalam po muna pansamantala.